Yo, so ayun ano. Pagdating sa pagmamaneho, kahit ano man yung dala natin, ang pinakauna nating pwedeng gawin or first defense natin is syempre, you have to pray. Magdasal muna tayo bago natin paandarin natin mga motor. Bago tayo umalis ng bahay, di ba? That's very first. Very simple and yet so powerful, di ba? Magdasal muna tayo bago tayo bumiyahe. Bago ang lahat. And the rest, syempre, pag-iingat. Kailangan natin mag-ingat. Ano man ang dala natin, makamotor man yan, tricycle, four wheels. Kasi walang pinipili ang aksidente, di ba? Minsan kasalanan ng aksidente, minsan kahit wala silang kasalanan, sila yung napupuruhan, ganun ba? So, ang pwede na lang natin gawin is yung maging maingat, maging defensive driver, at maging mabuting driver siyempre. Huwag tayong maging kamote. Kasi minsan, kadalasan nangyayari yun ng aksidente dahil ayun. Tapos, huwag natin kalimutan gamitin yung features nating masakyan o motor, tulad ng mga signal lights, busina, ilaw, lahat yan gamitin natin. Eh, nilagay dyan para, nilagay yung mga features na yan para siyempre makatulong sa atin, ano. Hindi ko naman sinasabi na totally maiiwasan na natin or hindi na tayo maaksidente. It may help, di ba? Ako hindi ako professional driver. Maraming beses na rin akong kamuntikan at doon tayo natututo. Lalo na nung ako ay binata pa. Nung sobrang katipan ng mga kamay ko na pumihit ng silinyador. Kaya once na tayo ay nakalusot sa mga ganong instances, sa mga muntik-muntik na, doon na tayo mag-isip-isip na baguhin na natin yung ating driving habit or driving style. At isa pa, dapat maging aware tayo dahil hindi lang tayo gumagamit ng kalsada. Sa anumang side yan, sa harap, likod, kaliwa, kanan, dapat aware tayo. Hindi pwede yung akala natin tayo lang gumagamit ng kalsada na wawaswasin natin yung daan na parang wala nang bukas, parang ganun. Parang tayo lang yung maaabala. Yun, be aware and be mindful dahil hindi lang naman yung pamilya natin ang maaaring mawalan, kundi yung mga ibang tao na nandiyan sa kalsada. Lalo pag driver tayo ng mga pampasahero, number one na priority dapat natin kaligtasan, di ba? Ng ating mga sakay. Yan, pag overtake kayo, maingat, di ba? Kapag clear, pwede. Pero yung tipong ipipilit natin, huwag na natin ipilit. So, yun nga, ang Maipapayo ko lang ay una sa lahat, magdasal tayo bago umalis. So ayun, mag-ingat tayong lahat. Kahit nasa kalsada, naglalakad, o ano man ang ating dala. Mag-ingat tayo. Ride safe and peace yo, babush.